As a studio naman po natin si Rose Ann Sithar, call center agent po siya. Nirereklamo niya yung kanyang manager at the same time ay karelasyon niya since 2019.
Hmm.
Nagulat na lang daw po kasi siya, attorney, sa iba daw po ito kinasal.
Oh, no.
Iniwan din siyang buntis nito at 3 buwan na po ang baby nila ngayon. Parang ang nangyari po, 2019 po kasi sila nagkarelasyon.
Parang gusto ko siyang i-hug na.
Ngayon po, nung nabuntis siya, nanganak, nagulat na lang po siya, eh kasal na po pala sa iba. Parang nag-away lang sila eh. Parang 1 month kayong hindi nakapag-usap ng maayos dahil may pinag-awayan kayo, which is sa pera. Ngayon, 1 month silang hindi nag-usap, nagulat na lang siya, kasal na po sa iba. Tapos, 3 months pa lang po ang baby nila. So, meron po tayong mga pictures.
Diyan. Sige, patingin nung pictures.
Pwede po nating pakita. Mm-mm.
Tsaka January niya lang po nakilala yung babae.
So, yan po kayo, ma'am.
Yan po kayo, ma'am. Kayong dalawa 'to.
Opo.
Ang ganda ni ma'am, may dimples, oh.
Yan po.
Oh, parang ang saya-saya pa nila dito.
So, ibig sabihin kung kinasal na sila nitong August, ibig sabihin matagal na sila.
Tsaka sa magulang ko po siya nangako na magpapakasal kami kasi nga po, pangatlong baby ko na po yun. Akala ko okay na kami kahit madalas kami mag-away, tinitiis ko na lang kasi nga gusto ko maging ano na, yung siya na talaga.
Siya na talaga.
Pero paano niyo, ma'am, nalaman na kasal na siya? At sino nagsabi?
Sinend lang po nung katrabaho namin yung picture kasi lahat po ng katrabaho namin, in-unfriend niya po or blinak niya.
Oo, wait lang ha.
Hindi nag-iwan ng evidence.
Parang nagulat ako dun. Tatlo na yung baby niyo?
Oh, iba po yung father nung dalawa ko pa.
Ah Ah, okey. So yan lang yung baby niya sa'yo.
Opo.
At gaano katagal na kayong magkarelasyon?
Ano po, dapat 3 taon na. Kaya lang po yun nga, biglang nagpakasal naman po siya sa iba.
Anong edad na nitong ni Kevin Leyva?
Magta-33 po sa November.
33, ikaw?
29.
Kailan lang kayo naghiwalay?
Bali, April po kami nagkalabuan, pero hindi po kami totally hiwalay. Wala pong formal na hiwalayan.
Okey.
Ang huli niya lang pong sabi sa magulang ko, tsaka na lang daw siya magpapakita sa amin pag malamig na yung tension. Kasi nanganak po ako, hindi rin po yan nagpapakita sa bahay. So, huling kita lang po namin is yung April lang talaga. Tapos yun nga po, bigla na lang nalaman ko na nagpakasal sa iba. Samantalang ang sabi niya nga po, tsaka na lang daw namin pag-usapan kung anong mangyayari sa amin dalawa.
Itong pinakasalan niya ba kilala mo?
Ano po, nakilala niya lang po yan sa birthday ng katrabaho namin nung January sa Laguna. Ang sabi po sa akin, mapera daw po yung babae, kaya daw siguro minadaling pakasalan. Siguro secured future na siya dun. Kasi po yun po yung ano niya yun po ang madalas namin pag-awayan, yung pera.
Grabe.
Nangihingi po ako ng dagdag na 1K pang check-up. Kasi 2 months pa lang po, tumigil ako sa work kasi nga sobrang sela ng pagbubuntis ko.
Okey. Hmm.
So wala akong income.
Mm. Oo.
Siyempre, sa kanya po ako hihingi.
Mm.
Alangan sa magulang ko, wala naman trabaho yun. So sabi ko, dagdagan mo naman kahit 1K kasi kailangan ko rin magbigay ng pangkain sa bahay, sa amin.
Yes.
Kasi doon ako kumakain lagi eh. Tapos sabi niya, nape-pressured na ako sa'yo, hindi ko na alam saan ako kukuha ng pera, wala na akong budget.
Mm.
Tapos biglang Opo.
1,000 lang yung hinihingi mo niyan, pero ang trabaho ni
Although may binigay naman na po siya nung una, pero nagpapadagdag lang naman po ako.
Ah. At ang trabaho ni Kevin is manager mo, manager sa call center kung saan ka nagtatrabaho.
Is manager po. Yes po. Yes. Tapos biglang nakita ko po sa Facebook, looking for GV alloy box, 4K budget. Doon ko po siya inaway ng inaway. Sabi ko, pagka sa uniform ng basketball, araw-araw, 500 ng 500 nakikita ko, binabayaran mo. Tapos, ganyan nga yung, pati yung sapatos, magastos rin siya sa katawan. Kahit po nung May 23, nanganak ako, wala na siyang binigay, 3K lang as in, walang panggatas, diaper.
Magkano ginastos mo dun sa pagpapa
8K po, bukod pa po yung ginastos namin sa araw-araw na nandun kami, yung gatas, yung diaper. Ang dahilan, wala po, ang dahilan niya po, may SSS naman daw ako.
Wala din?
Eh, ang tagal ko pong walang trabaho, may dalawa pa akong anak. Siyempre, doon ko gagastusin. Tsaka pambayad sa mga nauutang ko.
Ma'am, yung pagbubuntis mo ba planado 'yan?
Hindi po, hindi naman po sinasadya.
Ah, hindi siya sinasadya. Pero mag-boyfriend, girlfriend kayo, tama?
Opo, actually po, ano po, hiwalay na talaga kami niyan noon that time.
Hmm.
Inayawan ko na siya kasi sobrang toxic po ng pagsasama namin eh. Kasi pag nag-aaway kami, nilalayasan po ako niyan sa dorm. Tapos, pumunta po siya sa dorm, nag-iiyak siya doon, nakiusap siya na balikan ko.
Mm.
So pumayag ako, then nalaman ko na buntis na rin pala ako. So isip ko baka kaya kami inano na magkabalikan kasi magkakababy nga rin kami.
Pinagtagpo kasi.
Tapos yun nga po, biglang ganyan na naman yung ginagawa niya.
Okey.
Kaya pag nag-aaway kami, sinusumbat ko rin sa kanya na sana di ka na lang bumalik, nakiusap ka pa na balikan ako tapos ganyan lang din yung ginagawa mo sa akin.
Pero ang pinakamakasakit kasi dito, Ma'am Rose, ano yung, sorry, no, 2019 pa kayo magkarelasyon.
Sakit ng ulo ko. Mm.
So let's say 2 years.
Pinagpalit ako sa January lang.
Pero isang buwan lang kayo halos hindi nag-usap, malaman-laman mo kasal na sa iba.
Kasal na 'no?
So sobrang sakit nun.
At, mula nun hindi pa kayo nag-uusap?
Hindi po, kasi yung mama ko po yung sabi ko, ma, ikaw na lang makipag-usap kasi nga, stress na po ako eh. Lagi po ako nakakaano ng preterm labor.
Mm.
So sabi ko, hindi maganda sa akin, kaya siya na lang yung mamagitan.
Pero ano ma'am, ewan ko lang, sure ka ba na January lang sila nagkakilala? Baka matagal niya ng karelasyon yun.
Sabi rin, yung kawork ko po kasi, tropa niya yung babae, pati po yun nagalit. Kasi parang siya pa daw yung naging dahilan, birthday niya, doon nakilala yung babae. Tapos pinakasalan agad. Kaya nga po ang nakikita rin niyang motibo, baka daw dahil nga mayaman yung babae.
Ano ba yung ano ba 'tong babae, businesswoman?
Hindi ko po alam pero sabi mayaman daw po yung babae.
Anong Javelin Leyva na asawa niya na ngayon, tama ba 'yan yung pangalan?
Opo.
Yun yung binigay mo sa researcher?
Hindi ko po alam kung alam po nung babae. Alam po nung babae na may kinakasama daw yan na buntis, which is ako.
Pero ang pinapalabas niya rin po kasi ngayon, andyan po yung namatay daw yung anak ko, kaya daw hindi siya nagpupunta sa bahay. Kumbaga buhay yung anak ko, pinapatay mo sa mata ng iba.
Ayun ang kinakalat niya.
Yun po.
Sus.
Andyan pa yung hindi daw kanya. Eh kamukhang kamukha niya yung bata tapos hindi sa'yo.
Ito yung oo nga 'no.
Nakausap niyo po ba itong Jevelyn? Kahit ano, nag-reach out ba siya or ikaw?
Hindi po. Kahit po yung magulang niya, anong sabi nung kapatid niya?
Mm.
Ang kapal naman ng mukha mo manghingi ng suporta. Ang masakit pa po sa akin, after ko siyang kausapin, sabi ko, bakit pati yung bata dinadamay mo, ba't hindi mo suportahan? Ang sagot niya, eh gusto ko eh. Ay, di ba ano sabi ko sa mama mo, pag hindi ka tumigil ng kakaganyan mo sa akin, na chinachat mo pa, pati tatay ko, ititigil ko yung suporta ko sa anak ko. Ganun pa po yung salita niya.
Actually,
Meron po kasi siyang ex din na katrabaho namin, nakausap ko lang after 3 years, na ganun pala yung ugali niya, nang go-ghosting siya. Kasi yung babaeng yun, yun pala yung una niyang nililigawan. Ang sabi niya sa akin, ex niya. Malaman-laman ko, hindi niya naman ex, ginosting siya. Pinakita niya pa yung chat na tinatanong niya, oh, bigla ka na palang nag-aano sa iba. Ano, ghosting. Wala, hindi niya po sinisin.
Oh, mahilig tumakbo.
Kumbaga parang ugali na niya.
Oo, mahilig.
Pero ang masaklap lang kasi ate,
Sabi niya po sa akin,
F-boy.
ang nangyari kasi sa'yo may baby kayo.
never niya pong pinuntahan simula nang nilabas ko or ni message na kamusta man lang, wala po.
Yes, yun nga.
Ang masakit pa po, kinunsinte rin ng pamilya.
33 years old na pero
Diba po? Kasi minessage ko yung papa niya eh, baka po pwedeng kausapin niyo naman yung anak niyo, kayo yung magulang. Kasi hindi nakikipag-usap sa amin. Pero ano sabi, pinapablock pa daw ako.
Sabi ng mga staff, kausap po nila kanina si Sir Kevin Leyva. However, ginost din ata kami. Sabi niya kanina gusto niya daw sagutin at magpapaliwanag siya pero biglang hindi na siya makontak ngayon, no? Sir Kevin, kung gusto mo nang mapahiya ka pa, nasa sayo na yun. Kasi ang ginagawa kasi dyan, ma'am, kapag ayaw magsuporta ng tatay, kasi obligasyon nila talaga yan.
Kulong.
Otherwise, pwede mong filean ng VAWC. Pwede mong ipagarnish yung kanyang salary sa kung saan man siya nagtatrabaho.
Yun.
Pwede, tama, ituloy mo yung case, no? Gawin mo na siyang kaso. Pagkatapos, i-report mo dun sa HR kung saan siya nagtatrabaho. Para yung sweldo niya, pwede nating i-garnish or yung part nun, mapupunta talaga sa suporta sa iyong anak.
Siguro po message ko lang dun kay Kevin na may anak ka eh. Dapat yung anak mo, sinuportahan mo na nga ako nung buntis ako eh. Tapos biglang tatakbuhan mo. Hindi na kita inahabol kung nagpakasal ka sa iba. Total, wala na rin naman akong ano sa'yo eh. Wala naman akong pangihinayangan sa relasyon natin kasi lagi lang tayo nagtatalo. Pero sana yung anak mo, kahit isang message lang ang hinihintay ko na makitaan kita ng konsiderasyon doon sa bata na kamusta yung anak ko.
Pero wala. Sobrang nilakasan ko lang po yung loob ko kasi alam ko nasasaktan din yung magulang ko dahil ang alam nila. Expect namin na kami na yung magkakatuluyan dahil nga po puro failed yung mga nauna ko. Siyempre po nahuhusgahan din yung mga nanay na iba-iba yung tatay. Tapos nung sinugod ko siya, sabi ng manager namin, ano ba kasi yung status nyo? Ang salita niya, ewan ko ba dyan sa babaeng yan? Tatlo na yung panganay.
Oh my God.
Parang hindi niya anak yung pinagsasalitaan niya.
Ah, naku, naku, naku.
So, iniiwasan ko na lang po na mapunta ako sa postpartum, lalo't kakapanganak ko lang. Kaya dinadaan-daan ko na lang din po sa tawa.
Pero alam mo ma'am, ha, ano, kami nagpapasalamat kami sa tiwala niyo sa programa na nandito kayo ngayon. Kasi sa abot ng aming makakaya, tutulungan ka namin ha, sa alang-alang sa'yo at sa bata, lalo na sa bata. Alam mo, ngayon na sinishare mo to, marami kang natutulungan mga babae. Yun na lang yung isipin mo na dahil dito sa mga nanonood pong kababaihan ngayon, di ba, nakita nyo na, yung mga lalaking yan, kapag may gustong makuha, ay talagang lahat sasabihin. Ano, sobrang galing sa ganun. Pero dapat, protektahan natin yung mga sarili natin bilang mga kababaihan. No, maganda naman yung kanyang trabaho. Ano ba yung konti lang na para sa bata?
Tsaka, sinend ko nga po sa inyo yung picture kung makikita niyo, yung mga sapatos niyan. Nasa 30 pairs mahigit, puro.
Kasi parang nakwento niya, nakita mo yata na nag-post kasi sa Facebook na bibili sana, naghahanap siya ng sapatos na worth 5 to 6,000.
Opo. Eh, hindi ko po alam kung yun yung presyo.
Tama ba?
Pero May 23 po kasi di ba nanganak ako, 3K lang binigay niya, wala na daw siyang pera.
Oo, tapos na makita-kita niya, naghahanap sa social media.
Naghanap ng shoes with tip pa daw.
<laughs>
Bibigyan niya pa daw ng tip yung makakapagbigay.
Ay, okay lang yan. I-post niya lang ng i-post. Magiging ebidensya mo din yun para sa kaso later on.
Sabi ng netizens kasi, attorney, baka matagal na daw sila ni Jeveline.
Yun din eh. Ako din eh.
And imposible din siguro na hindi niya alam unless talagang sinabi ni Kevin na hiwalay na kayo.
Parang pinagsabay.
Tsaka yung tropa po nun, sinabihan daw yun na may kinakasama yan na buntis. Pero game din siya, nakipagrelasyon siya.
Sino?
Yung Jeveline po, kasi ano po siya, hindi po, tropa po kasi yan si Jeveline ng katrabaho namin na nag-birthday.
May kinakasama si Jeveline. Ah, in-inform yung babae.
Na may dadating akong bisita, itong Kevin, buntis yung asawa niyan, kinakasama niyan.
Ay,
Tapos pumayag siya na maging sila. Di ba po, ibig sabihin, siguro aware din siya. Ginusto niya din. Unless nga po, kung ang pinalabas ni Kevin is nakunan nga ako.
pero yun nga, dahil hindi kayo kasal, talagang ang hirap natin maghabol ngayon dahil sila yung kinasal.
Hindi.
Yun yung pinakamasakit na part.
Oh.
Pero ma'am, meron kang cause of action dito. At maganda yung ginawa mo na na-file mo na yung kaso. Huwag kang mag-alala kasi Maraming abala ang pwedeng makos sa kanya ng ganong klaseng kaso. Pag off-air na lang natin pag-usapan, ha?
Sige po.
Kasi hindi naman yun simple lang. Nasang stage na ba kayo dun sa kaso, if ever? Although kami din, may gagawin kami, no? Pwede namin diretsahin yung office kung saan siya.
Tsaka po, attorney, isipin nyo, hindi ka na nga po nagsusuporta.
Walang...
Iniwanan pa ako ng utang. Ginamit niya po yung home credit ko. May 2 buwan pa siyang natitira na 4,000, hindi niya po binabayaran.
Pero ma'am, sorry ha, matanong ko lang since marami ring nagtatanong. Nasan po yung tatay po ng dalawang bata? At nagbibigay po ba siya ng sustento yung dalawang...
Ano po? Nagbibigay po yung sa pangalawa, yung sa una po hindi kasi ano po yun eh, anak ko po yun sa pagkadalaga. Baga mga bata pa kami.
Oo, pero hindi kaya, di ba attorney, baka natakot lang itong si Kevin kasi hindi ba nung first few months ng pagbubuntis mo, sweet naman siya, okay naman siya, hindi naman siya natakot nun nung nalaman niya na nabuntis ka.
Hindi po. Hindi naman po. Hindi naman po.
Hindi naman. At anong reaksyon niya dun sa dalawang baby mo, di ba?
Hindi na.
Parang tanggap na tanggap niya naman yun.
Sabi niya po tanggap naman daw niya pero ayaw daw niyang makialam. Ganun po yung term niya. Kasi nga po siguro ayaw niya maobliga. Kasi di ba po pag nagmahal ka ng solo parent, dapat lahat ano mo na rin.
Buy one, take three yan eh. Parang ganun.
Ganun.
Hindi pwedeng yung nanay lang ang mamahalin.
Yun po.
Diyan ba nakatira sa Mandaluyong o yan ang office niya?
Sa Mandaluyong po siya nakatira, nasunugan po sila. Kaya lumipat siya ng bahay. Kaya hindi ko na po alam saan siya nakatira.
Sige, Ma'am Edna Corcuera, Lupon po ng Barangay Old Zaniga, Mandaluyong.
Yes, ma'am.
Ma'am Edna, kilala niyo po ba itong si Kevin Leyva?
Natanong ko na po, taga ano nga po, Olsaniga 141 sa mga nasunugan.
Oh.
Pero ngayon po, hindi namin alam kung saan siya lipat. Kasi halos lahat na relocate na kung saan, wala na po kaming way para makontak siya. Nagtatanong-tanong po kami. Kasi we cannot judge unless na marinig namin yung side niya.
Of course. Yun nga din po yung sinasabi namin kay Sir Kevin, no, na sana nga naririnig din namin yung kanyang panig.
Oo.
Pero siguro dun sa mga nakakanood ngayon, Ma'am Rose, yun lang din yung maganda.
Opo.
Meron at merong magme-message niyan. Kung alam nila kung saan nakatira o kung saan man pwedeng makausap si Kevin.
Opo. Sana nga po may magturo.
Kasi nga ang iyo lang naman, yung bata, no? Yung kapakanan ng bata.
Opo.
So,
Pinapatrace naman po namin, attorney, eh. Pero right now, ongoing pa yung ano namin sa kanya. Pero ang masasabi ko lang po, kung pwede siyang magdirekta dito, magpa-blatter siya, mag-file siya ng complaint para may ano kami na to summon Kevin.
Pero po nung nasunugan sila dyan, talagang hindi na sila bumalik.
Wala na po, wala na nakabalik kahit isa sa mga residente doon.
Okay.
At matatapos pa po kung kailan sila makakabalik. Hindi pa po natin alam.
Sige po, Ma'am Edna, no? Ganun na lang po, Ma'am Edna Corcuera. Isisend po namin sa inyo yung mga detalye kasi nakapag-file na rin naman si Rose.
Okay.
So, usap tayo, ma'am, off-air kung ano yung mga pwede mo pang gawin. Yan ang mukha po ni Sir Kevin Leyva. Okay, sige po.
Forma now, baby later. Mga ganon. Ang peg niya.
Forma now, baby later.
Forma muna bago baby. Oo, wala muna yung sustento. Nasa linya na natin, attorney, si Kevin.
Yes, ayan, Sir Kevin.
Hello. Attorney, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon, Sir Kevin. Ano pong masasabi niyo po dito sa issue po ninyo?
Ano kasi, attorney, ang sa totoo lang, yung mga sinasabi niya, merong part na totoo, merong part na hindi.
Okay.
Yun yung sa akin. Yung part dyan na mga sinasabi niya na kung sa financial, ever since naman hindi ko yan tinakbuhan. Never, alam nila yan, hindi ko inoblig yung parents niya na gumastos yan. Even Rose, hindi ko inobliga yan. Lahat yan simula nung nagbuntis siya, even I'm not sure kasi pagbalik ko, nung ano nga, yung kinikwento niya na pumunta ako sa kanya sa dorm, 24 yon, hindi ko na matandaan kung anong month na nakikipag-ayos ako sa kanya. So pagbalik ko na yon, naitanong ko sa kanya kung nagkaroon na ba siya. Kasi for almost 2 months na hindi kami magkasama niyan, ang alam ko talaga, promise na ano na bago kami maghiwalay yan, okay pa yan. Nagkaroon pa yan kasi a month naman kasi yun before. Tapos pagbalik ko, hindi na nga daw siya nagkaroon, dire-diretso yun. So sabi ko, dahil pa naman ako, so nandito na to, so I'm not sure. So sinuportahan ko na siya. All the way, all throughout na pagbubuntis niyan, financial, kahit na magkakapos-kapos ako, talagang gumagawa rin ako ng paraan para na maano ko sa mabigyan ko siya ng suporta.
Okay.
Walang katotohanan, ma'am, na pagpapacheck up niya na hindi ako nagbigay. Kada check up niyan, umuuwi ako ng Cavite.
Hindi ka nakikinig. Di ba sinabi ko nga, nagsusupport ka.
No, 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 don't interrupt me.
Pero ginosting mo ko ng July.
Kausap ko si attorney. If you want to talk to me, then mag-usap tayo harapan.
Ha? Ginosting mo ko. Huwag mo sabihin sa akin na 2 months.
Ayaw kitang kausap. Ayaw kitang kausap.
Nakita niyo po, ayaw niya makipag-usap.
Attorney, I need to drop the call.
Ganyan siya. O, i-drop
Wait lang,
I need to drop the call.
mo.
Sir Kevin. Teka lang po. Sige, sir.
Kung legal ang gusto mo, magharap tayo, walang problema.
Huwag kang mag-alala. Oh, hindi ka nga nakikipag-usap, di ba?
Wait lang. Sir Kevin,
Hindi. If you want to make it legal, I'll face you wherever you want.
ganito. So, ang nakuha ko sa sinabi mo, no, nagdududa ka kung anak mo to, tama?
So, alam niya po yun, ma'am. Alam niya po yan.
Nagdududa ka.
Alam niya po yan.
Okay.
Ever since na bumalik ako sa kanya, nagulat nga ako eh. So wala naman ako sinabi.
Okay, sige sir. Nandun.
Sinuportahan ko na siya all throughout.
Okay, in fairness po, kay Ma'am Rose, hindi po niya sinabi na hindi kayo nagbigay nung buntis siya. Sinabi niya pong nagbibigay kayo, sir. Ngayon na lang yung hindi, sabi niya. Pero ganito, bakit po?
Yeah, alam niyo ma'am kung bakit.
Sige po.
O, kasi ma'am, di ba ito yan. Yung on-air kasi ma'am, hindi niya sinasabi. Ang sa akin lang naman, whatever na paninira or di naman katotohanan, okay lang naman sa akin. Kung gusto niyo makuha yung part ko, that's fine. Sabi ko nga sa kanya, oh, kanina, tinatanong niya, di ba? Kung nagbibigay ako, yes, nagbibigay ako.
Go straight to the point.
Go straight to the point. Ano yung kinakagalit mo?
Oh.
Sige.
Nung time na hindi na ako nagbigay, ano sinabi ko sa parents mo? Sabi ko, once na ipahiya mo ako sa social media o kanin-kanino kaibigan natin, I stop talaga.
Oh.
Once na, sorry sir, once na ano?
Oh. Once na pinahiya niya ako, kung ano-anong ginawa niya sa akin, pinopost niya ako, nagpaparinig pa siya ng kung ano-ano, kani-kanino pa niya sinasabi na ganito ganyan ako.
Ano po yung mga pinopost ni Ma'am Rose na kinagalit nyo?
Nandito sa screenshot sa akin.
Ha?
Nandito sa screenshot sa akin. May screenshot ako. Sabi niya, dapat mamatay na ako.
Sige po, pwede nyo po bang basahin, sir? Para papatas naman kami dito. Ano yon?
Ay, kung nandito pa kasi, hahanapin ko pa yan eh. In-screenshot ko lahat yan. Sabi niya, binabantaan niya pa ako, sana mamatay ka na. Sa nagpa-blatter ako sa Makati, baka kasi kung anong mangyari sa akin after na akong sugurin. Gusto niyo, isend ko lahat sa inyo dyan sa Viber or whatever email.
Yung pagsugod po sa inyo. Sige sir, habang sinisend nyo po, tinahanap, no? Pakisend sa staff.
Hindi ko siya masend ngayon kasi naka-data ako. Magde-drop yung, ay wala akong ano, yung ano call.
Ah, okay. Sige. Ganit. Okay. Yung...
Pero I can send later. Lahat yan, isisend ko. Even email, lahat yan. Hindi ko na siya communicate simula ng April this year. Hindi ako nakipag-communicate niya. Kasi ang talagang yung ano niya, yung salita niya sa akin, eh, almost talagang parang kulang na lang eh, tambangan niya ako sa kanto para lang ano, masaktan niya ako, whatever. Tapos sinugod niya ako sa opisina.
Pero, yung sinugod ka niya sa opisina, yun yung dahil hiningan ka niya ng sustento.
I don't know. Hindi ko alam kung ano yung reason niya bakit sumugod siya nun. Pero one thing is for sure, dahil na nakita niya yung mga pictures namin ng asawa ko.
Oh, yun. Sige nga sir, dun tayo. Kasi yun yung sinasabi ko at salamat na tumawag ka, no? Dahil sabi ko nga, may maaapektuhan dito, which is who is your wife. So ano pong rason at bigla pong nagpakasal kayo sa iba?
So I just want to make things clear, hindi ko pinakasalan yung babae because of financial status. No, it's not about that. Kasi that time na yan talaga nagbubuntis siya. Alam niya naman yan, on and off yung talagang ano namin, yung toxic kung sa toxic talaga yung relationship namin.
Okay.
So that time, never naman ako nag-open up sa kanya kasi feeling ko, noong mga time na yun na kailangan niya lang ako dahil doon sa financial na support para doon sa pagbubuntis niya. Sinabi ko naman sa kanya yun. Sabi ko, I feel na ito kailangan sa akin. Diba? Personally, sinabi ko sa kanya, nasasaktan ako, gano'n. Sabi ko sa kanya, gano'n. So, talagang ever since naman, malamig na yung ano namin, yung ano namin, pagsasama namin, kahit na nagbubuntis siya, nag-aaway kami. So, ako naman, hindi naman ako kasi pala, ano, dakdak, ganyan. Kasi hindi ko na lang din yung situation niya. Sensitive na yung pagbubuntis niya. So, nag-aalala ko babaeng yun, mga asawa ko ngayon, ano, walang ibang involved.
Okay.
So, yung common friend namin, hindi na dapat idamay pa yon kasi hindi naman din alam kung ano nangyari sa amin.
Okay, so ganito sir.
So,
Kung mapapa-DNA yung bata at lalabas na sa'yo, susuportahan mo naman.
Yes, I can support it. But pero kasi, yung demand letter na sinasabi niya sa inyo, ma'am, dinetail niya ba sa inyo kung magkano? No, right?
Magkano, sir? Magkano, sir?
Hindi niya nga dinetail sa inyo yun. And even yung binigay niya sa akin, yung sinend niya sa akin demand letter, yung pinabigay niya pa sa ahente namin, pinaabot niya pa na nakatupid pa na akala mo pamulos ng pwes. You have to be professional, Rose. If you want to make it legal, I'll face it.
Professional, tas ganyan yung
Sabi ko nga sa kanya.
Sige, sir, magkano po?
ginagawa mo. Coming from you, ah.
Ito nga, ito lang po, attorney, pakinggan niyo ako kasi gusto ko maging clear yung mga pinagsasabi sa akin.
Na-curious din ako. Magkano po? Yun nga eh. So, magkano yung laman ng demand letter?
So,
Kasi sabi nyo,
dapat nandun siya, hindi niya hinarap sa inyo.
10K to be, straight na lang po, attorney. 10K po yung
10K.
Oh.
hinihingi ko.
Bakit pinag-straight mo ako ngayon, ayaw mo mapakinggan?
10K, ano yun?
Oh.
Monthly? 10K month?
10K monthly, napaka-demanda mo, ay napaka-demanding mo.
Monthly po. Monthly po.
Alam mo kung magkano sinasahod ko, alam mo kung magkano gastusin ko sa pamilya ko.
35K.
Oh. May anak ako, alam mo yan, pinag-aaral ko. Tapos magde-demand ka sa akin ng 10,000 isang buwan.
Ah.
Loko-loko ka ba?
Okay ka lang?
Sumasahod ako ng 13,000, 14,000.
Nung unang nagbibigay ka, din nagde-demand ba ako? Di ba hindi? Kasi nga, hindi ka na nagbibigay.
Alam mo yan, nagde-demand ka, huwag kang sinungaling.
Kaya nagde-demand na ako.
Pero sir, okay.
Sabi pa niya, attorney, nanghingi siya ng 1K, hindi ko binigay. Lahat ng hiningi mo, binibigay ko. Alam mo yan. Sabi ko nga sa'yo, di ba, wala na akong budget.
Okay ka lang. May screenshot ako, hoy. Huwag ka sinungaling.
Oh.
May screenshot ako.
Kung ikaw sinungaling.
Sir, kailan kayo huling nagbigay po kay Ma'am Rose?
Huling nagbigay ako dyan, nung siguro nanganak na nagbigay. I have the record eh, kasi hindi ko nandun matandaan.
July.
July yung last.
Pero
At magkano yon?
July po wala na.
Magkano yon?
Nagbibigay po siya before 6K every month.
nagbigay ako dyan nung nanganak sa, alam ko ano, basta nung nanganak eh, nagbigay ako, hindi ko matandaan kung 6,000 or 7,000.
3K. 3K. Oh!
Tapos nung nanganak pa yan, nagbigay, oy, loko-loko, alam mo yan, sinend ko pa sa mama mo.
7. Oy, sige, pakita mo yung bangko.
Uy,
Oo, papakita ko talaga sa'yo.
Sa bank, ano, may statement yan.
di, alam niyo yung, teka lang.
Nung nanganak ka, eh, palto eh.
Sige, tama na muna, no? Uy, wag sir. Sir, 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 sir.
On air ka na kanina, hindi mo pa sinabi lahat.
Sir, babae pa rin yung kausap mo. Sandali lang, sir.
Alam ko, attorney, pero on air na siya kanina, ba't hindi niya pa sinabi kanina?
Kalma lang.
Kaya he needs to interrupt us, diba?
Kasi hindi naman tinatanong.
Well, dito sa usapan namin ni attorney, diba?
Teka lang, sir, sir.
Dapat sinabi mo na lahat kanina on air ka na.
Kevin, saglit lang, saglit lang.
Kevin, sandali lang, Kevin.
Pagsalitain mo si attorney, saglit lang.
Oo, sandali lang, Kevin, ha.
O, huwag kang magsalita kasi.
Kasi
Kanina binibigyan ka ng time na magsalita, hindi ka nagsalita. Ngayon, nandito ako, nagsasalita ka.
ganito, Sir Kevin.
So, idadrop ko tong call na to, kahit sa barangay mag-uusap tayo.
Sir Kevin, ganito, kaya kita
Hindi na tayo maghaharap sa barangay.
Hindi ako natatakot sa attorney mo.
pinapahinto. Oh, wait lang, pinapahinto, no? Teka lang ha, Sir Kevin, ha. Kasi alam mo, yung tapang mo ngayon, you're just showing everyone na, alam mo yung, imbis na irespeto ka namin na masabi namin na, ay okay palang tao si Kevin, baka nagkamali lang kami ng iniisip kanina.
Baka ikaw pa yung mapasama kasi. So kaya kita pinapakalma, Sir Kevin, kasi nakakalungkot kasi na tatratuhin mo yung babaeng dati, pinakisama mo ng maayos, no? Kung totoo man na may anak kayo ngayon at anak mo talaga yon, alam mo yon, yung parang ang pangit kasi tignan eh, na ganyan, ganyan mo siya kakausapin. Hindi naman siya nagsasalita ng mga unnecessary words sa'yo kanina. Nakafocus lang naman si Rose kanina doon sa bata. Dahil yun lang naman yung concern. So, Sir Kevin, I don't think she deserves that kind of
Okay. I understand.
adversity.
I understand.
Oo.
So, it's my time.
So, di ba, you're talking about professionalism? That's good. So, at least practice what you preach, no? Then, talk in a way that a professional will talk. That a gentleman might talk, Sir Kevin.
Okay. Mm.
And kung gusto mo ng proof, sabi ko nga sa'yo, okay, pa-DNA natin. Okay lang ba, ma'am?
Opo.
O, Sir Kevin, kaya ba? DNA tayo.
Kaya naman. Opo, kaya naman po.
Ayun. Okay, sige sir, do ganun na lang, no? At least malinaw na hindi ka pa kumbinsido kung anak mo talaga.
Mm.
So sige, pa-DNA tayo. Tapos, pag naging positive, talagang kailangan nyo pong bigyan ng sustento itong anak.
Sige po. Mm.
At ikaw naman, Ma'am Rose, yung mga past months ba, na hindi siya nagbigay, pwede mo pa rin namang makolect yon, yung collection in
Sige po.
May bank statement.
arrears na tinatawag, ha? So okay lang yun, mababawi mo yon.
First and foremost, yung sa dinedemand niya po, honestly, hindi naman po talaga ako nakapirma dun sa what do you call this, birth certificate. And yung sinasabi niya, kinukonsinti ako ng magulang ko na about this, hindi. Kinonsinti lang ako, ay sinabihan lang ako ng magulang ko na hindi magpakita sa kanila. Pero yung sa financial, hindi ako kinonsinti ng magulang ko dun. And I have my own decision din. And yung sa mga screenshot na mga yung gusto niyo isend ko sa Viber, isend ko na lang po yun sa inyo.
Okay, okay. Sige sir, tsaka wag kang mag-worry about the demand letter na merong 10K. Kasi nasa batas naman kasi sir na yung si judge naman, no, siya ang magde-decide kung magkano ba yung tingin niya is sapat, no, considering your income.
Mm. Mm.
So, ang maganda, ang dapat lang talaga is harapin siya.
Mm.
Kasi kapag nag-progress din yung kaso, eh, hindi rin naman maganda yon for you.
Mm.
So, yes, oo.
I understand naman, ma'am. Eh, ano kasi, may time na yan, nung binigay, ay, what you call this, yung pinakita niya sa akin yung demand letter.
Mm-mm.
Unang binigay niya sa akin yan sa email, binasa ko siya. May eraser pa nga eh.
Mm.
Sabi ko, syempre, hindi naman din ako bago sa ganyan. So, hinahanap ko na kung talagang seryado yan, talagang legal.
Hindi po kayo bago sa alin po, sa demand letter?
Demand letter po. Sabi ko, bakit?
Pinadalhan din po kayo ng demand letter dati?
Hindi, ma'am. I'm working with Collections department, may mga lawyer din kami na kilala na mga nagaganyan. Sabi ko, bakit ganito yung demand letter mo? Isip-isip ko, pinaabot niya kasi dun sa ahente ko yan. Pero alam ko na yung laman ng demand letter.
Pero ito na lang, sir, yung advice ko sa'yo.
Sabi ko,
Whatever it is, may kaibigan man si Ma'am Rose na lawyer o ikaw na lawyer, this is about you. This is about who you are as a man.
oo nga, kami naman yung attorney.
Ito, advice lang to, sir.
Oo, nag-explain naman po ako.
Hindi to about legal eh, di ba? Nagkakaintindihan na tayo sa legal, sir. Pero sir, ako concern ako kung ano yung pagkatao ko na gusto kong makita ng ibang tao. Yun lang ako, sir sa'yo. Okay? So makakabuti sa'yo, sir, kung tanggapin natin kung ano yung responsibilidad, no? Kung ano yung kaya mong ibigay, di okay lang. Basta wag mo lang taguan. Wag mo lang din bastusin. And ikaw din, Ma'am Rose, we expect na kung totoo man yung sinasabi ni sir na may pinopost, tama na rin. Okay na rin yun, ma'am. Move on. Ang dami pong mga netizens ngayon sinasabi, ang maganda ka. Kahit daw tatlo, okay lang. Sila na daw ang bahala, ma'am. Ma'am, may ano pa, no? Meron pang, alam mo na, better.
Naririnig po ako.
Tsaka hindi ko po tinatanggi yung post na sinasabi niya.
So, okay po tayo dun, ma'am.
Although hindi ko naman po siya dinedirect, wala namang nilalabas na mukha or name para hindi niya pwedeng i-ano sa akin yun.
Oo, tama. Yes. Oo, move on ka na, ma'am. Ma'am, toxic, toxic. Makikita namin lahat toxic.
Opo, sobra po.
Tama na. Okay, so ganun na lang po.
Sige, attorney, opo, ano sige, pagkausap.
Maraming salamat, Sir Kevin, ha. Nakikita ko naman na makikipag-participate ka. Maraming salamat, Sir Kevin.
Ah, sige po.
At Ma'am Rose, ganun na lang po. Hintayin na lang natin yung result, ha. Yun yung magpapadali ng lahat, Ma'am Rose. Okay po? So maraming salamat sa oras ninyong dalawa. Sige po, usap po tayo mamaya doon.
Thank you po.